talaga titiisin mo rito eh. Talagang ganun buhay namin. Mahirap eh. Hindi man direktang naglandfall sa Pilipinas ang bagyong Karina. Pinalakas at hinatak ito ng habagat. Kaya nagdulot ito ng malawakang pagbaha sa Metro Manila at sa mga karatig probinsya. Dahil laging handa ang Operation Blessing sa ilalim ng One Step Ahead campaign nito, mabilis ang nakapag ito ng relief efforts. Katatapos pa lang ng ulan ay agad nang nagpunta ang Operation Blessing sa Lemery Batangas na sumailalim sa state of emergency. At kahit ginabina ang team ay sinikap na madala ang mga banig, kumot at jerrycans pati na rin ang portable water filter. Naabot ng Operation Blessing ang dalawang malalaking evacuation centers. Sa sumunod na araw, nagpunta naman ang Operation Blessing sa Barangay Lulomboy Bukawi Bulacan para magbigay ng mga food bags at cherry cans. Sinuong ng team ang hindi pa humuhupang baha para makapag ng tulong sa mga nasa tanang bagyo, tulad ng 70-anyos na sinanay Nanay Neneng. Medyo dumitirim at medyo lumalakas yung hangin, sana naman ay hindi umulan. At medyo alanganin po tayo dito sa coverage natin Pero syempre ang mahalaga po dito may parating po natin yung kwento ni Nanay At talagang iisipin mo lang paano sila nakaka-survive paano sila nakakatiis po uh, sa ganitong sitwasyon I mean sa mga uh, kababayan po natin syempre na nasa uh, hindi naman po masyadong nakakaranas sa mga ganitong sitwasyon So mapapaisip po tayo no, na mahirap, mahirap po itong ganito Aniya, nasanay na lang sila sa taun taong baha tuwing umuulan kwento pa niya ay halos hindi na bumababa ang tubig sa kanila kahit pa tumila ang ulan. So itong ganito kalalim na kung medyo, kung medyo maging, maging, maganda ng panahon, gaano katagal yung paghupa niya? Hindi na humuhupa ang tubig dito. Ha? Paano hindi, hindi mo humuhupa? Hindi na. So, ito? Pina, pinaka, pinaka maliit na lang dyan. Hanggang dito mo na lang, dito, yan. Pero so, hindi wala na. Meron, Oo, na lang ang tubig. Dati, laging tuyo ito. Magmula nung ginawa yung diki na yun, yun. Dumiretso na dito. No, hindi na manutubig, hindi na nawalan. Dalawa lang sila ngayong nakatira sa kanilang maliit na bahay at nabubuhay sa pangangalakal at minsan ay pagtitinda ng isda kung may huli. Dahil sa inyong tulong at suporta, isa si Nanay Neneng sa nakatanggap ng mga food bags na naglalaman ng mga canned goods at iba pang food supplies na pwedeng tumagal ng dalawang linggo. Maraming maraming salamat sa binigay niyong tulong sa akin. Oh, oh Malaking tulong talaga. Sa tulong rin ng ating local church partner na ibahagi natin ang pagmamahal ni Jesus sa mga beneficiaries, Natanging kay Jesus, nagmumula ang pag-asa at himala. Maliban sa Lemery, Batangas at Bukawi, Bulacan, naabot din ng Operation Blessing ang mga nabaha sa Rodriguez Rizal, Kupang Antipolo, pati na rin ang mga nabaha sa ilang komunidad sa Maguindanao del Norte at Maguindanao del Sur. Naging posible ang lahat ng ito dahil sa iba't ibang grupo at individual na naging bahagi ng ating One Step Ahead campaign. Lalo na at typhoon season na naman sa ating bansa patuloy po nating suportahan ang mga gawain ng Operation Blessing at CBN Asia para mas marami tayong maabot sa anumang panig ng bansa at ng mundo.